Ay, hindi pa sinabi mo.
Baka off na yun. Okay mga idol, dandahan na rin kami ano, pababa. So, sa shout out ko lang yung family ko, ano, mga anak ko. Uh, shout out mo ng una mga idol kay Joel. Ito sa panganay ko mga idol, si Joel. At yung asawa niya mga idol, si Casey.
Yes.
No? So shout out sa inyo. At saka siyempre, ka, saka isa-isa nilang anak, si Shan, si Shan.
Shen.
Mm.
Shen.
Okay, tsaka si Arnold. At yung asawa din niya mga idol, si Rinalyn. At yung kaisa-isa nilang anak, si Ona, Rian.
Hello, Rian.
So shout out sa inyo, no? At siyempre, yung kaisa-isa ko rin anak na babae, ang Ate Grace namin. Shout out sa iyo, na.
Shout out na.
Pati kay Siron, shout out. Kay Pau Pau, shout out. Kay Basti. Uh, diba? Kay lalong-lalo na mga idol, yung kasakasama ko lagi sa pagbablog ko. Absent siya ngayon.
Eric.
Si Eric, mga idol.
<laughs> Absent, absent pala siya. Ano yan?
Oo, kaya, kaya pumalit ngayon.
Di bale, mayroon namang
Ang pumalit yung mama niya, kasama ko ngayon, mga idol.
muna, an, ako muna ang ano, ang tawag nito.
Ah,
Ako muna ang proxy.
proxy mga idol.
Ako muna proxy mga ka-idol.
<laughs> Dahil wala. Dahil wala si Eric eh. So mama niya muna sumama sa akin sa pag-vlog ko ngayon. So ito mga idol, andito kami ngayon sa Lemery, Batangas, sa San Luis, ano?
Yes po, ang layo po.
Kung saan, kung saan andun si Jesus na pinakamalaking grotto niya mga idol.
Yes po.
So natapos na rin kami sa mga istasyon niya, ano? Kaya tama mga idol, yung hindi ko sukat akalain mga idol, yung pagbisita iglesia ko talaga nung Huwebes Santo. Hindi ko akalain, tama pala yung pagbisita iglesia ko mga idol, labing apat na simbahan.
fourteen church.
Oo. Ngayon ko lang na-discover mga idol. So yun nga mga idol, yung sinabi ko sinabi ko kanina mga idol, ano, sa nauna kong video, ano, na lahat ng mga viewers ko mga idol, na sana mapanood nyo yung bisita iglesia ko mula part one hanggang part five.
Yes, pasupport naman po. Uh, yes po, pasubscribe po.
Nasa ganun mga idol, lahat ng mga viewers mga idol at sa subscriber ko mga idol, no, ah, kasama sila sa mga panalangin ko nung yung pagbisita iglesia ko.
Opo. Opo.
Nasa ganun mga idol, para na rin kayo nagbisita iglesia pag kung sakali halimbawa masubaybayan nyo yun mga idol.
Yes po mga ka-idol, paki-like and share na rin po.
Okay. Sige mga idol, no? Ah, nasa kalagitnaan na rin kami. Pero mo, paunti-unti lang lakad, naka nangalahati na kami pababa.
Opo.
Yung kanina, yung paakyat ang matagal. Okay mga idol.
Ano na natin itong hagdanan pa?
Natin mga ka-idol.
Okay mga idol, no? Ah, off ko muna yung camera. So yan pala mga idol, papakita ko yung hagdan, ano, yung kung, kung saan kami dumaan nung paakyat. Ito mga idol, oh. Papakita ko. Oh. So, ano ka?
Ano na po ako mga ka-idol.
Ay mga idol, yung hagdan. So doon kami galing, idol. Yan, medyo doon hindi na gaano paakyat. Ito mga idol, ang talagang paakyat. So ito, nilagyan ng hagdan kasi masyado matarik to. Okay. Okay mga idol, no? Ah, pag nasa baba na kami, i-video ko na lang uli, ano? Ang uh, gawa ng dito na rin naman kami galing kanina. Na-videohan ko na rin to. Okay mga, mga idol, off ko muna yung camera. Ayan mga idol, uh, naikot na namin, ano, dito sa may ano, uh, sa Puso ni Jesus, sa may San Luis, uh, Lemery, Batangas mga idol, sa Barangay Luya. No, so ito mga idol, papakita ko ulit sa inyo mga idol yung paligid niya dito sa baba. Kasi yung grotto mga idol sa taas yun eh, no? Doon sa ibabaw ng bundok. So andito na kami ngayon sa baba kung saan nakaparking si B three. So ayan mga idol, papakita ko sa inyo bago kami magpaalam, ano, pa-uwi na rin kami pagkatapos dito. So ayan mga idol, ang altar ni Jesus, ano. Yan. So papakita ko yung paligid mga idol. So ito yung ano mga idol, San Luis. No? I love San Luis. Okay mga idol, dito tayo. Ayan, may ano, so, ano, drum. So piyesta kasi dito ngayon mga idol. No? Ah, may mga banda sila rito mga idol. Ayun. Kasi piyesta dito eh. <laughs> Pumasok dito sa sa ano ni Jesus. So ako maya-maya mag-iingay na to mga idol. So isa natin, ha. Ah, uh, pala, ayun pala mga idol. Akala ko mga idol ay pare ang may-ari nito. So yun mga idol, ang sampung utos ng Diyos. So naikot din namin yan mga idol. Uh, ayan mga idol, oh. Sampung utos ng Diyos. So dito tayo sa kabila mga idol. So ito naman mga idol kay Mama Mary. Ayan mga idol, kay Mama Mary naman to. So ayan ang grotto ni Mama Mary.
So, tingnan natin kung pwede tayo umakyat, ano? So, ito naman. Uh, Ten Commandments. So, in English lang mga idol. Okay mga idol, uh, try natin lumapit kay Mama Mary. Tayo. <coughs> So, ayan mga idol, si Mama Mary, no? Uh, okay. So, papasalamat lang tayo mga idol. Huwag ko muna yung camera mga idol, no? So, ayun mga idol. Uh, nakapagpaalam na tayo kay Mama Mary, ano? Uh, nagpasalamat na rin. So, baba na tayo. Okay, gayak na kami mga idol. So, siguro hanggang dito na lang yung vlog ko, ano? Na siguro kung madadagdagan man mga idol yung dinaanan namin, so hindi ko na videohan eh. Eh, dadagdag ko na lang din siguro. So, sa wala mga idol, ulitin ko lang, ano, shout out sa mga subscriber natin mga idol, tsaka sa mga viewers. Na sana mga idol, eh, wag sana tayong magsawa sa pag-aantabay, pagpapanano mga idol, panonood sa mga vlog ko idol, sa Peding's Channel, sa YouTube ano mga idol, no. Okay mga idol, off ko na yung camera. So gagayak na kami. Maraming maraming salamat mga idol. Okay. So ayun mga idol, uh, nandito na kami sa labas ng ano, no, uh, kamay ni ay puso ni Jesus. Sa puso ni Jesus mga idol. So kalalabas lang namin. So piyesta din pala rito sa Barangay Luya. Uh, medyo iba, may kasiyahan. So may mga banderitas. So ayun mga idol, mga banderitas dito. Ito mga idol, eskwelahan to eh. Uh, ito mga idol, papakita ko rin yung mga yung dadaanan namin kasi kanina hindi namin hindi ko na videohan kanina, ipapasok kami dahil nahanap namin. Medyo mahirap hanapin kasi maliliit yung karatulan niya. So ayun mga idol, bibidyo ko yung palabas, ano. Okay. Tara idol, let's go na tayo. Uh, pabalik na tayo ng Tagaytay. So dito tayo ngayon sa may Lemery.
Nangyari sa sa puso ni Jesus.
Okay, let's go! Iiko yung ano natin.
Ha?
Alas singko na to.
Ano nga eh, kita, kita ko na yung ano, picture dito.
Ha? Ha?
Kita.
Hmm?
Kanina hindi.
Hmm?
Kanina hindi. Hindi hindi dito.
Okay. Taxi din lang ikaw dito.
Hindi man papasok.
Eh, ano to, hindi pa na, ano, hindi talaga, ano, probinsya-probinsya.
Mga pumapasok.
Hmm, hindi kasi pesta eh, kaya siguro maraming mga bisitang dumating. Mahirap lang doon pagka may field trip, hindi makapasok yung bus.
Oo. Baba na.
Matarik din ah. Ay mga idol, oh. Ah, galing kami sa ano, Puso ni Jesus. Ah, medyo palusong talaga din yung kalsada. Ah, maganda, that is. Maganda pumunta rito, mga idol. Ramdam mo, idol, pagka ikaw ay nakarating na sa tuktok. Ramdam mo talaga na ikaw ay nakarating ka sa puso ni Jesus.
Yun pala yan, puso ni Jesus. Yung sinasabi nila, kamay ni Jesus. Ano yan? Eh?
So, ano siya, idol? Masarap siya pag nasa tuktok ka na. Lalo na pagka naakyat ka na talaga. Tapos malanghap mo yung hangin. Ang sarap ng pakiramdam.
Lalo na sa hapon pa na.
Uh,
Eh, yung hindi mainit ko.
abot mo na, idol. Yung puso talaga ni Jesus.
Iba, iba ang pakiramdam. Parang napakagaan sa katawan. Kahit na matarik yung naakyat mo. Mga idol, pagdating mo sa taas, hindi mo na maramdaman yung pagod.
Oo, ay, pagod.
Kahit sa ramdam mo talaga, no? Malapit ka na sa puso ni Jesus. Dahil ang tawag sa kanya, ang puso ni Jesus. Ang puso ni Jesus, mga idol. Ayun mga idol, nandito na kami sa mga bandang baba. So hindi na siya palusong.
Parang parang yung kabayo na.
Ito, ito sa ano, medyo baba na, medyo maganda ng kalsada. Pero doon sa kan, mas talagang probinsya talaga dating. Sayo man lang, sakto-sakto lang. Kaya may mga nagpe-trip mga idol, mga estudyante, hindi makakapasok. Yun lang daw dito, ban. Oo. Ang ako nga, mga ito, iniisip ko, siguro pare ang may-ari. Pero nakausap, nakausap na, nakausap ko yung ano, yung uncle nila, ito, yung uncle ng may-ari. Dahil siya yung nagbabantay dun sa parking. So, natanong ko mga idol kung ang may-ari ba nito ay pare. Hindi daw mga idol, pamangkin niya. Isang ano, kapitan sa barko mga idol. Dahil nagbibigay po sa kanya ng himala, kaya nagpatayo siya ng ganung kalaking ano ni Jesus, rebulto. Lagi po daw niya napapanaginipan. Eh mga idol, ang kitid ng kalsada nila rito. Kaya pagka may bus talaga pumunta rito, wala nang mga kadaan ng kasalubong kahit tricycle. Kanan tayo, no? Kanan na ba? Ayun.
So, ayun mga idol. Ah, hanggang dito na lang muna tayo mga idol, no? Siguro, na tayo, paalam na tayo mga idol. Ah, shout out na lang sa mga viewers natin, mga subscriber.
Bye, bye.
So, hanggang dito na lang mga idol. Okay, bye.
Wala ka na.